Isinilid sa sakot, itinapon sa bangin ang naagnas ng bangkay ng isang lalaki sa Badian, Cebu. Nakatali pa ang mga paa ng biktima. Nasa frontline balitang yan si John Aroa.
Bumaba ang ilang kalalakihan mula sa bangin na ito sa Barangay Santicon sa Badian, Cebu. Hinaing ng mga residente, may umaalingasaw sa lugar. Nang puntahan ang bangin, tumambad ang isang sako. Ang laman nito,
Tao jud? Kinsa ingon? Ha? Ha?
bangkay pala ng isang lalaki. Kalaunan bumaba sa bangin ang mga tauhan ng Badian MDRRMO para makuha ang bangkay. Ayon sa mga otoridad, una itong nadiskubre ng 17 taong gulang na lalaking nangangahoy sa kabundukan. Hindi na nakilala ang itsura ng bangkay pero kitang nakagapo sa mga paa nito. Tinabunan din ng mga dahon ng saging ang sako.
State of decomposition na yung katawan. Medyo namamaga na yung mga katawan, sir. Eh. Hindi natin alam, sir, kung ilang araw na yung nandun. Saka nangangamoy, sir, sa area.
Itinurn over na ang bangkay sa SOCO para isailalim sa autopsy at malaman ang pagkakakilanlan nito. Iniimbestigahan pa ng mga pulis kung sino ang bangkay, kung sino ang nagtapon nito at kung ano ang motibo. Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.